Okay mga lods, no? May problem ako sa Valorant mga lodi.
Paano daw itong ah!
Pagki-click natin to mga lodi, mag-e-error siya. Ito ang error niya mga lodi. DirectX runtime. So tatry ko kung magagawa natin to mga lodi, no? So meron akong application dito na pang pang update ko.
May witch ah! May witch!
Barilin nyo!
Uh, tatry ko lang
Yan, nandyan!
Saan yung witch?
kung makukuha siya ng A I O two ten.
Hayaan nyo na yan! Gago, diretso na! Hayaan nyo na yan!
Tangina!
Install natin to.
Bakit nyo binaril?
Yan. Ayan mga lodi. Medyo maingay dito mga lodi. Pagpasensya nyo na mga lodi. Hintayin natin pag natapos to mga lodi. Sana gumana. Nahirapan tayo sa Valorant na yan mga lodi. Ilalagay ko na rin to sa description mga lodi para magamit nyo itong application na to mga lods. Medyo, medyo matagal ng konti yan kaya ipopost ko muna mga lodi.
Shish yan eh.
Okay mga lodi, no, yan.
Putang inang boomer na to.
I dina-download niya na.
Patay na yung tanker.
So hindi pa siya tapos.
Meron na tang.
Sabi mo may tank.
Waiting lang natin.
Boomer kasi gago.
Ito yan mga lodi.
May jockey, may jockey.
Kasi pagka natapos yan,
May gasolina, may gasolina.
tapos testing na natin kung gumagana.
Gasolina. Ayun, ang gagawin sa gasolina. Uy, huwag niyo pa sa putang ina, pinasama.
Waiting lang natin. Okay, natapos na.
Coach, pasok na daw, sabi ni Coach.
Tapos yung update na lang nito. Net framework to mga lodi. Kasama na rin yun sa package mga lodi.
Pasok agad, may iwan kayo eh.
Close natin. From the moment of truth. Testing na mga lodi, testing.
Oo, putang ina, babanatan kita.
Testing na natin mga lodi from the moment of truth. Yun o.
Gago na ako.
Tignan natin kung gagana yung Valorant. Hintayin na natin.
Sabi mo, gulat ka, boy.
At least natanggal ko na yung error. Ayan na siya mga lodi.
Tara, dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Tara par, ligo na tayo.
Yan.
Uy, Chainsaw!
Where?
So.
Ito, Chenzo.
Uh, see you!
Papunta tayong mga white people.
Okay mga lodi, no. Yan, natapos na.
Aray ko, naano ako ni Boomer, tulong.
Ito yung aking
Gagi, wala nang bala. Ubus bala ko.
ah.
Wait! Tagay ko, binanatan pa
Kaya, kaya siya gumaganyan kasi pag nagsasalita ako, lumalabas yun sa voice.
May wait, gago.
Pero okay na yan.
No, wait,
Okay mga lodi.
Uy, sniper, sheesh.
Okay na yung Valorant.
Bawal mas ko pang putik.
Ganun lang yung gagawin mga lodi.
Dog.
Sige, hanggang dito na lang video natin mga lodi.